For today's video mga idol, honi na nga ni si Kuya Bot at si Kuya Kul syempre, ah, masaod na tabi kang pa-feeding program duman sa Namantao. Ayan si Idol Faith, ay ang may-ari po ah, ng ah, tindahan po na aming ah, binilhan. Ayan, Faith Consumer Goods Trading. Maraming maraming salamat. Isa po sa mga idol sa ating sponsor. Ayan, napakadami po mga idol ng mga sponsors natin. Ayan si Idol, oh, katulong natin yan sa pag uh, uh, prepare ng ating mga kailangan. Ayan si Kuya Bot, talagang busy-busy po. Ay, busy-busy si Kuya Bot. Talagang ano pa daw ngaya ito sa tuyang nalingawan, uyog-uyugon man. Uya naman si Kuya Col. Ah, iyo tabi ang taga-video. Nako, pakurukyot pa tabi yan si Kuya Col. Uyog-uyugon mo ah. Nako. Ay, si Kuya Bot talaga. Iyo talaga ang uh, nagpara lista kang mga kaipuhan. Ayan na, uyan na nga ni baga sunor cube, uyog-uyugon mo ah. Nakaw, sabi ko, dit sa natabi, Kuya Bot, ang sa imong kwaon dyan na mga Knorr Cube, Magic Sarap, nako, ta pampapiding baga niya ko yan sa mga aki. So, dit lang na seasoning ang sa tuyang ikaag. Uyog-uyugon mo ah. So, uyan na nga ni. Ah, talagang uh, haluyon makapili baga kung ano ngaya. Ha? Chicken, pork, uyog-uyugon mo. Anya ko, pili na nga niya ako dyan kung ano dyan ang pwede. Uyog-uyugon mo yan, uyan na tabi sa pansit mga idol, oh. Yan. May pansit pa kita ng binakal. Ayan si Idol Faye, talagang busy-busy po. Ayan. At ang nga nga, iyo na nga ni Kuya Bot. Oh, kuhaan na nga ni iyan. Aw ano daw an. Uyog-uyugon mo an. Oh. Hinga bitana iyang gabaw. Kaganala dyan sa baba. Basta ikan magbayad. Uyog-uyugon mo ah. Aba, o yan si Idol Faye. Talagang mabintahon po ang sa iyang uh, store. Digdi po sa Bacacay, Albay. Mm, talagang dakulon po ang sa iyang mga solid customer. And syempre, yung mga frozen goods niya talagang binabalik-balikan kasi mura na. Ah, talagang mabenta. Ayan na nga. Yung uh, napili ni Kuya Bot na mga pigsaraod niya. Uyog-uyugon mo ah. Si Kuya Kol mga idol, sige sa natabi dyan, ang balang-balang. Hmm. Tas si Kuya Bot talaga ang nagpe-prepare tabi kang ano, kang uh, pigsasaod mi dyan. Anya o Kuya Bot, sige na niya ako, ta ako magtaga-pakyut-kyut lang. Nakaw, uyog-uyugon mo ah.
Ayan, maraming maraming salamat sa lahat po ng mga sponsors. Talagang napakadaming sponsors, mga ka-idol, yung tumulong sa atin. Ayan, talagang magiging ah, successful na naman sigurado yung ating third feeding program sa Barangay Namantao, Bacacay, Albay. Maraming maraming salamat po sa lahat po talaga ng mga sponsors. Ayan, mga idol, tapos na kami magsaod ni Kuya Bot. Nakaw, sarong tangkal tabi an ipapa-feeding mi duman sa Barangay Namantao. Maraming salamat po sa lahat ng mga sponsors. Ayan, lalo na po si Idol ah, Faith ah, Consumer Goods Trading.
Faith.
Nako, maraming salamat. Nagbigay po ng letter G si Idol at may libre pang palaman. Naka, maraming salamat po, Idol Faith.
Yes, let's go.
O, ito pa, igwa pa. Ayan, sarong Sarong tangkal, mga idol, na sinaodan mi tabi sa ano.
Ay, one kilong harina.
Digdi po kay Idol Faith.
Kilong harina.
Sarong kilong harina? Sige. Ayan po si Idol, tinabangan kami ni Idol ha, magkarga kang ano, mga juice. Ayan. Maraming salamat. Ayan, may natada pa, mga idol, na ano, dai mi pa nakarga. Sige. Sarong tambak talaga, mga idol, ang samuyang sinaodan. So maraming salamat. Maraming salamat sa mga sponsors.
And supportive followers.
Siyempre, sa mga followers ni Kuya Khol, twelve thousand three hundred followers. Maraming salamat po sa suporta. Ayan si Idol. Maraming salamat, Idol, ha, sa pagtabang. Ayan, maduman na kami, mga idol. At see you soon. Namantao, Bacacay. Maraming maraming salamat.
Diyan na kami, mga ano.
So, ayan, sige po. Bye-bye na muna, mga idol. Thank you, thank you for watching, mga idol.